To diha na nagprito og isda sa adlaw karon. Kami na say maghimog ice. Hi guys, so for today's vlog. Asa naman to nag nagprito diha kuan be itlog sa init sa adlaw karon maghimo tag ice. O kusog kay uwan diri no. Nya bugnaw kaayo. So maghimo tag ice. Guys, so maghimo na ta og ice water kay para maghimo na tag ice. Asa man to diha na nagprito og isda sa adlaw karon? Kami na say maghimo ice ha. Kusog kay uwan nagpag sa mua. Grabe ka bugnaw, o di ba? So let's go, maghimo kog ice. Pasikatan ta mo. Daraha, daraha. Kay bili na rin nato sa daplin og pila ka one hour, one hour. Dali, dali, bili na to diri ba, dali. Daraha. Oh, dara, dara. Okay, mo ta na guys. Magpaabot tag one hour, one hour. So mag-enjoy sa ta sa uwan.
So, hi guys, nihunong na ang uwan no niya. Ato na i-check after one hour nihunong ang uwan niya. Ato i-check ang atong gihimo nga ice. So, let's go. Nag-ilis na lang pud ay ko basin matingala mo. Nag-ilis na lang pud ko og t-shirt kay basta man kayo ganina. So, after one hour atong i-check kung na-ice ba gyud siya. So, let's go. Ayan, so, di ba? Nara. Mao ni siya ang akong gibutang ganina. So, ato i-try og check kung naa ni ice.
Siguro lang nasa
Oh, di wala kayo siya ingon ni ice, no? Pero oh, wow, wow, na ice gid siya. Dili gyud na pag siya tubig. Oh. Mao ni siya, na ice gid siya. Wow. Ice gyud. So, di ba? So mao ni ang atong ice. Unya kamong mga nagluto prito diha isda no sa sa init sa adlaw, panggawas mo diha paghimo pud kuno mo guys inyo habi. So that's all for today's vlog kay nara successful ang atong ice. So, bisag na siya water gamay, oh, di ba? Ginawa eh. Nara. Oh, ice gid na siya ha. So, tayo open be. Ato open na. Na siya tubig. Pe. Ato siya i-open.
Inala isang wala na.
Dara. Oh, mao ni ang ice. Akong gi kuha diri.
Bluetooth na.
So, mao ni ang ice niya. Dara. So, dara oh. Dara, dara, dara. Oh, di ba? Oh, nice gid siya. So, that's all for today's vlog. Thank you for watching. Bye. So, labas mo diha mga nagprito og kuan kung makahimo ba mo ani akong gihimong ice diri sa among probinsya nga perte ka bugnaw.